Hi guys, alam ko marami sa inyo yung naghahanap ng trabaho at gustong-gusto kong pasukin yung pagiging virtual assistant. That is why pinili kong gawin tong content na to para i-share sa inyo yung mga bagay na natutunan ko nung nag-start ako sa pagiging virtual assistant. So, nilist ko na yung mga bagay na dapat nyong tandaan aside dun sa pagkakaroon nyo ng sariling equipment. Kasi kadalasan, hindi lahat ng company na a-applyan nyo or agency, bibigyan kayo ng mga equipment like laptop or computer na magagamit nyo sa activity nyo or sa trabaho nyo. Kadalasan dapat meron kang sariling equipment at saka may mga backup ka. Pero ito muna yung mga tatalakayin natin ngayon or pag-uusapan natin. So kung gusto mo talagang pasukin ng virtual assistant or pagiging virtual assistant, kailangan mong alamin ang mga pangunahing kasanayan. Like kailangan mo ng mga basic skills tulad ng time management, communication skills, at organizational skills. Mahalaga rin na medyo somehow proficient or marunong ka sa mga basic, ah, like paggamit ng email, ah, project management tool, like, um, Trello or Asana. So, alam ko ngayon wala pa kayong idea kung ano yun. Pero as we go along, um, mababanggit ko rin yung kung ano yung mga, ah, gamit ng mga yon. Tsaka yung mga communication platforms kagaya ng Slack, Zoom, yan, um, Skype, kung anong ginagamit nyo na communication, pwedeng internal or external. Tapos mag-specialize kayo. So habang may mga V As na multi-skilled, mas maganda kung may niches ka. So pwedeng mag-focus ka sa administrative tasks, social media management, customer service, content writing, o even technical support kung galing ka sa B P O. Kasi ang pagiging expert sa isang particular na area ay makakatulong na ma-, na makakita ka ng work na magmamatch doon sa skill mo. Tapos, um, pangatlo naman, gamitin mo ang iyong online presence. When I say online presence, mag-set up ka ng professional profile. Okay? Sa mga freelancing platforms tulad ng Upwork, Fiverr, o LinkedIn. So, ipakita mo ang iyong skills at mga, ah, nakaraang projects kung meron man. Para yun makatulong na makuha mo yung mga tiwala ng mga potential clients or mga agency na gustong mag-hire sa'yo.
Huwag kayong mag-alala kasi gagawa ako ng separate video paano um, like gumawa ng mga profiles sa mga yon at paano kayo maka-attract ng client. And then, pang-apat, clear or magandang communication. Dapat malinaw at maagap ang iyong komunikasyon sa client. Laging mag-update, humingi ng feedback pag, nag, pag let's say nag-apply ka sa isang agency or company, at maging bukas sa constructive criticism. So, alam ko, syempre tayong lahat opinionated tayo. So, sa mga feedback ng mga let's say agency, pumasa ka man o hindi, well, that's reality, kailangan mong tanggapin. And gaya ko, hindi naman nung first time ako nag-apply, agad natanggap ako. Syempre may mga challenges akong pinagdaanan. But I will share that to you. Tapos, set proper expectation. Sa bawat task o project um, na gagawin mo, siguraduhin mong malinaw ang mga deadlines, deliverables, at working hours. Dapat medyo, or hindi medyo, pero <laughs> dapat realistic din ang iyong workload. Tapos, susunod, mag-aral at mag-adapt ng, ng bagong